Hey mga boss, welcome back. At ito, tutulungan natin yung ano, yung nagtatanong. Hindi ko na nga nahanap kasi yung ano, yung question niya, gawa ng nataabunan na yung comment niya ay mga siguro mga buwan na o ano. Ang problema niya kasi or ang tinatanong niya, paano daw to lagyan ng connection na audio output. Ibig sabihin yung audio niya papunta pa sa amplifier. So may nagsingit naman doon sa convo namin na sabi daw ay lagyan lang daw ng RCA, okay na. O kaya 3.5 mm to RCA, okay na daw. So ito po ay ano, hindi po yan audio output. So yan po ay audio input. Ibig sabihin papasok dito yung ano, papasok dito yung sounds, hindi palabas. So ang tinatanong po nung nag-comment ay yung audio out, mga boss. So ang gusto niya mangyari, yung output nitong ano, bukod dito sa pinaka-amplifier ay may audio out siya na pwede niyang i-connect doon sa ibang amplifier. Yun yung pinaka-ibig niya sabihin. So madali lang po yan. Ang pinaka-basic dito na gawin, subukan, ay mag-tap dito sa output mismo ng volume. So ito po yung volume niya. Tandaan nyo, ito ay input. Kahit kabitan nyo yung jack dyan, tapos i-connect nyo sa amplifier, hindi po tutunog. Kung ayaw nyo maniwala, subukan nyo para malaman nyo. So ginawa ko na to, nagawa ko na to ng video kasi may inuwi akong Bluetooth ganito din na D10 OK. Tapos nag-add ako ng Class AB na amplifier. So nagtap ako dito. Dito lang sa connection ng volume. Mamaya, i-prepare ko lang yung mga gamit tapos i-explain din natin. Maghanap lang ako ng RCA at saka ano. Saglit lang mga boss. Okay, ayan na. Natapos na natin. Madali lang naman. Nag-adapt kasi ako nitong ano eh, pinaka single lang na RCA na ano ba tawag dito? Jack. RCA jack. So yan lang yung gagawin natin na audio out. So ito na yung magiging audio niya papunta sa iba pang amplifier kung sakali. Kasi may mga gustong gumawa na ano, na lagyan ng output. Paalala, ulitin ko lang sa ano. Ayan po, input po yan, papasok po yan. Ibig sabihin yung audio papasok dyan galing sa DVD o kung ano mang source nyo. Kahit kabitan nyo po yan ng jack dyan tapos i-connect nyo sa amplifier nyo, yung tunog nito hindi po magta-transfer doon. So basa-basa po ng maigi. Yan. So ito na yung pinaka-output. Dito tayo nag-tap. At paalala din pala mga boss, kung hindi kayo sigurado sa gagawin nyo na napapanood nyo, tanging may mga karanasan lang o may alam lang sa electronics, marunong na maghinang, nakakaunawa ng circuit at nakakaintindi yung pwede mag-DIY nito. Kung sa tingin nyo ay wala kayo talagang alam, as in zero knowledge, at gusto nyo magkaroon ng ganito, yung mga ano nyo, mas mainam ipagawa nyo na lang sa technician para hindi madisgrasya, kasi malaki yung chance na madisgrasya yung ano nyo. At paalala lang, huwag nyo akong sisihin pag ginawa nyo yun kasi nagbibigay lang ako ng gabay at nagbigay naman tayo ng ano, ng disclaimer.
So do it at your own risk sa mga magdi-DIY. Kung ano man kahantungan ng gawa nyo, maging success man o hindi. So kayo po yung may kargo dun. So labas na po ako dyan. Nagbigay lang ako ng ideya. So ayan na. Nilagay natin yung audio output dito sa volume kasi nakatry ko na din na dito ako naglagay. Ano ba ginawa natin dito? So single lang or mono lang siya kasi mono lang naman talaga yung setup na to. Kaya mapapansin nyo isang signal, ito yung pinaka positive signal, ito naman yung pinaka ground niya. So yung positive signal naman niya o yung pinaka signal niya, pinadaan natin ng capacitor. Yung capacitor na yan, medyo malabo. Yan po ay 1 microfarad 50 volts yung nilagay natin. At wala tayo munang nilagay na speaker dito. Ibig sabihin, susubukan lang natin kung totoo nga ba na yung output nitong ano ay ilalabas sa amplifier. So meron tayong naka-ready ng input galing sa amplifier, ito yon. So ang gamit natin na speaker, ayan muna, tapos andito yung amplifier natin. Okay. So ikabit na natin dito. Yan. So dito naman yung positive signal siyempre sa gitna. Yung pinakalabas, yung outer layer niya ay yun yung pinaka ground. So saksak ko na muna to yung ano. Sana success. Okay, power on natin. Ayan. Ayan natin, baka mamaya naka ano. Ayan. Okay. Ayan. Lipat tayo ng ano. Pagpasensyahan nyo na yung mga music na ginagamit ko sa YouTube. Yan, yan na lang. So ito yung gumagana. Yan, bababa natin. Wala na yung sounds. Yan yung amplifier ginagamit natin, no? Oh. Pwede rin natin dito volumean. Yan, nabovolumean din natin dito. Yun lang. So pwede naman mga boss, pagsamahin nyo na lang tong input niya, yung dalawa. Tingnan natin kung tutunog. Yan.
Ayun, humihina na mga boss. Isang ano lang, isang linya lang ang kaya niya pag pinagsama. Hindi. So sa ganitong setup, kailangan siguro dito ng ano, ng preamp pa siya na hiwalay para ano, kasi pag tinapa to, hihina na siya eh. Ayan o. Hihina na. Pero pwede. So ayan na nga mga boss, madali lang namang gawin at napaka-basic lang talaga. Ginawa ko na rin to sa nauna kong vlog, kaya lang hindi ata napanood ng iba, kaya gumawa tayo ng video ngayon. Ganun lang po kasimple magkabit ng ano, ng mga katulad dito, kahit hindi naman ano D100, kahit iba. So pwede siyang i-connect sa ano, sa ibang amplifier mo, kahit 502 kung ano man brand, pwede po talaga siya. Ayan. Kung trip nyo, pero madalang lang kasi yung ganong trip eh. <laughs> Ewan ko, kanya-kanyang gusto lang yan eh. Basta yung inaisip nilang ideya, pwede. Ayan. So hanggang dito na lang mga boss, yung ano, sana nakatulong yung video na to. At kung sa tingin nyo, nakita nyo na yung mga video o nakatulong o naging interesting yung video na ginagawa natin o nakakuha kayo ng ideya sa mga ina-upload natin, ay huwag po kayong mahihiyang mag-subscribe. <laughs> Yan. At kung medyo galante pa kayo, eh kahit huwag nyo nang i-skip yung mga ads. Yan mga boss. Baka naman mga boss, kunting tulong na lang at baka pwedeng huwag nyo nang i-download yung mga video ko. <laughs> Yan. Bakit bawal i-download? Kasi pag di-download nyo yung video ko at doon nyo papanoorin, eh di wala na pong papasok na ads, wala na pong magro-roll na ads, eh di wala po tayong pang-load para ano. So yung kapiranggot na pumapasok na kita dito sa YouTube ay pinupondo natin sa load natin. O kaya minsan pag may sobra, binibili natin ng ano, piniipon natin para makabili tayo ng mga i-review natin. At wala po tayong sponsor, kaya lahat po ng mga ginagamit nating materials o mga ni-review nating gamit, kung hindi yung mga pa-repair o kaya yung mga binibili ko, galing sa sariling bulsa. Kaya madalang din tayo makapag-upload gawa ng nagkasakit ako, hindi pa maganda yung health condition ko. Tapos wala rin akong pondo. Maraming nagre-request na boss, pa-review ng ganito, pa-review ng ganyan. Wala po akong pondo para bumili ng unit na yon tapos i-review ko. Wala po tayong malaking budget yan. At wala din po tayong sponsor. Pero tuloy-tuloy pa rin tayo sa pagbablog. Ayan mga boss, sana nakatulong. God bless po sa ating lahat.